Kumuha raw ako ng maraming itlog.
Dagdagan mo lang.
Dagdagan niya. Kung kukulangin yung itlog na bibili natin ngayon, sabi huwag siya mag-alala dahil meron pa tayong ekstrang dalawang itlog. <laughs> Winter, Spring, Summer, or Fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Grabe mga kainags, ano, traffic no, hanggang doon no. So yung mga ganitong klaseng traffic, bihirang-bihira lang mangyari yan dito sa Canada mga kainags, ano. Or baka naman rush hour lang ngayon kasi alas kwatro, alas singko na pala ngayon ano. Or kaya nagkakaroon ng ganyan traffic dahil baka posibleng may disgrasya sa unahan. Yan. Pero once in a, ano lang naman to, bihirang-bihira tayo maka-encounter ng ganitong traffic mga kainags, ano. Pero maandar na doon kahit papaano sa dulo kung napapansin nyo, maandar na ano. Dito sa kabila, wala, walang traffic ano. Yun, maandar na. Yan, magandang araw, magandang gabi sa inyo mga kainags, ano, kung nasaan man kayo ngayong araw na to, no. Kasama ko ulit si Mahal na Reyna. Yan, hindi pa rin tayo nakakaalis mga kainags, ano, hanggang ngayon nandito pa rin tayo sa kung saan tayo nakahinto kanina. Umandar lang tayo ng konti. Pero at least kahit pa paano, kung napapansin niyo yung dalawang pula na yon, yung stoplight, malapit-lapit na tayo dun, no, tapos kakaliwa na tayo. Yan, nagkasabay-sabay siguro ngayon kasi rush hour. Uh, alas singko na ng hapon ano. At eto, <laughs> grabe, naalala ko dati nung nasa Maynila ako, no, nag-aaral pa ako dyan sa Adamson University. Pagka umulan, nako, siguradong traffic yan. Pag umulan, baha ang Maynila. <laughs> Naalala ko dati nung nag-aaral ako dyan sa Adamson University, tapos nakatira ako sa Sampaloc. Naglalakad kami niyan mga kainags sa may T M Kalaw. Yung Kalaw, Kalaw dyan, di ba? May Kalaw dyan sa ano eh, Adamson University. Mula dyan sa Adamson, papuntang Sampaloc, nilalakad namin yan. Kasi no choice mga kainags, ano, baha, uh, konti yung mga jeep na bumabiyahe. Kung meron man bumiyahe na jeep, nako, siguradong punong-puno. Pati yung mga sabitan, punong-puno yung mga, mga nakasabit. Wala ka nang mapupwestuhan talaga. Kaya naalala ko lang, pagka nakaka-encounter ako ng ganitong traffic sa, dito sa Canada, no. Pero bihirang-bihira to. Parang kailan ba ako huli naka-traffic ng ganito katagal? So actually, para mga fifteen minutes na kami nandito, no. Sa, dito sa kung nasaan man tayo, ang tagal. Grabe. <laughs> So tapos yun, uh, pag naglalakad ka sa Adam, papuntang pauwi ka na ng bahay, basang-basa ka na. Tapos ang nilalakaran mo pa, bahang-baha hanggang tuhod, lampas hanggang tuhod. Naalala ko lang yun, sa Maynila pa ako nag-aaral way back in nineteen nineties. Ayan na, ayan na. Medyo, ay medyo ano rin doon mga kainags, traffic din doon, no? Traffic din doon eh. Hindi rin kaya pala mabagal, oh. Mabagal ang takbo. Traffic doon, no? Ayan, so tansya ko mga kainags, no, baka may banggaan doon eh. Kasi yung padiretsong pakaliwang ganun, wala, sarado talaga, oh. Ayun, gumalaw na kahit pa paano.
Oh, kaya pala, kaya pala traffic tayo mga kainags, ano, dahil merong construction dito sa kaliwa. Yan, oh. Kaya pala ano eh, nagkasisiksikan. Pero hindi naman madali, hindi naman mahirap sumingit dito mga kainags, ano, talagang pasisingitin kayo rito pag mga ganyan. So nagbibigayan dito sa pagdating sa, tra- sa traffic. Kaya maraming maraming salamat sa mga nagbigay sa atin ng daan. Tapos, grocery time tayo mga kainags, ano. Ay, kailangan natin mag-grocery. <laughs> Yan. So ngayon, <laughs> may kasama na tayo nag-grocery, no? Kasama na natin si Mahal na Reyna na mag-grocery ngayon. Makalipas ang ilang buwan. Ah, isang buwan. Makalipas ang isang linggo pala na hindi natin siya nakakasama pag nag-grocery. Ngayon, mag-grocery na tayo kasama siya.
Hawakan mo nga ito.
Ah, sige. Sandali lang, Mahal na Reyna.
Eh, ba't kinuha ko ng ito mga cherry sa ano?
Ano?
Na ako.
Alin yan? Alin hawakan mo?
Nandito, ano ba itong mga fruit?
Baka si Ate Pia naglagay niyan dyan. Mga cherries. Mga basura.
Basura, hinawakan ko.
Panganay na prinsesa talaga natin, no?
Hinawakan ko.
Nawakan mo, eh, may ano dyan, may sanitizer dyan. Yan, tissue. So naglagay talaga ako ng sanitizer dyan mga kainags. No? Importante may sanitizer tayo sa sasakyan natin. Para anytime pwede nating gamitin sa paghugas.
Maiwan na lang daw si Clint.
Ah, may iwan si Bunso. Sige.
Ako, tubig lang naman naman yung bibig ko.
O, sige, sandali lang naman kami rito eh. Eh sana pala iniwan natin bukas yung ano, ila, uh, ano, bintana.
Yan yung bintana.
Ah, bukas pala din sa bintana eh. Ilang bas, bas, bag mga dadali natin? Ito lang, ano? Ah, konti lang, konting bag lang dadali natin mga kainags at konti lang yung bibili natin eh. Kunin natin to, baka makalimutan pa natin. Let's go! Yun, ganda talaga ni Mahal na Reyna. Ma, meron nag-comment, kaya raw pala magaganda yung mga anak natin dahil nagmana sa kagandahan mo.
Sus.
Ha, mamaya babasahin natin yung comment.
Ano?
Ha? So tara mga kainags, ano? Yan, maraming maraming salamat doon sa nag-comment, no? Kaya daw magaganda ang ating mga prinsesita dahil napakaganda raw ni Mahal na Reyna. Yun, thank you very much. Hindi man lang sinabi na, gwapo ka rin inags, yun. <laughs> Ang bihira naman. Gusto ko pa talagang humirit, oh. O nga pala, basura. Tapon natin basura rito mga kainags, ano? Yan. Alright, let's go. Bumili ako nito mga kainags, sampu. Yung ano, takip sa ano natin dito sa jug, no? Ayan, oh. Yan, lalagay natin doon. Bumili na ako ng sampu para ano, hindi na tayo pabili-bili pa. Marami tayong reserba. Yan. Hanap lang ako ng liver dito mga kainags, ano, para sa aso natin. Ito, ito, ito. Ayan, marami mga nagko-comment na ito raw ang ipakain ko. Siyempre, iluluto natin ng ano, yung lutong-luto talaga. Dahil i-dry, ano natin, air dryer na, air, ano, air fryer natin para luto talaga, no. Tapos ihalo natin sa pagkain ng dalawang aso natin. Kaya bili pa tayo.
Ah, uh, bili pa tayo. Ito, to, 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 to. Yan, oh. Beef liver. Ihalo natin sa dog food nila. Yan, para marami-rami. Yan. Mahal na mahal natin yung mga aso natin mga kainags. Ano? Maging maligaya sila sa ipapakain natin sa kanila syempre. Importante yun. So meron ding nag-comment ano, na tungkol sa mga aso, sa pag-alaga daw ng aso. Talagang napakagastos at time consuming. Totoo po yun, totoo. Kuha muna tayong ketchup tsaka ano, lechon Andok's mga kainags. Ano? Ano kayo masarap? E, Jupran o U F C? Pareho lang yun, ketchup lang din yan eh. Ay, hindi, kunin natin yung sale mga kainags. Ano? Ito, to, to, naka-sale to eh. U F C. Yan, kuha tayong dalawa. Yan. Naku, baka bumagsak. Lagyan natin dito. Hmm. Ay, ito, ito, to, original. Ito yung original mga kainags, oh. Ito na lang kunin natin. Ito yung original eh. Mang Tomas. Original kasi naalala ko mga kainags, noong nineteen eighties ng mga bata kami. Ito lang ulam na namin. Pinapaulam sa amin ng nanay namin. Oh. Yan, original na ganyan. Original, oh. Original yung logo. Soli natin ito. Yan. Ayan si Mahal na Reyna. Oh. Ito, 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 gata oh. Sabi sa'yo eh. Ano, tara na. Ma, maganda ka raw. Ayan, dito na, nandito na kami sa may superstore mga kainags. Ano. Tapos ito, bumili ako nito, no. Uh, body soap mga kainags. Ano. Hindi na ako gumagamit ng sabon. Bali, ito na yung ginagamit ko kasi maganda to eh. So ito yung binigay sa akin ni, ano, ni Mahal na Reyna kasi noong nakaraan ay binilhan niya rin ako ng ganito. So nagustuhan ko naman kasi talagang mabula tsaka malinis sa katawan tsaka mabango mga kainags. So maraming marami talagang alam yung mga kababaihan pagdating sa mga ano, ano. Kasi ako nasanay ako dati na ano lang, yung sabon lang. Yung alam yung sabon, bibili lang ako ng sabon dito, yung mga Irish Spring. Tapos yun lang, sasabon lang ako ganun. Labakara, ganun. Kaya so baka tanongin nyo kung magkano to, no? Nakasale to mga kainags, four dollars and fifty cents, almost five dollars. Yan. Pero kung hindi nakasale yan, hindi ko bibili yan. Maghanap tayo ng sale, di ba? Kaya sabi ng mahal na rin na kumuha raw ako ng maraming itlog at kailangan-kailangan namin. Marami raw siyang lulutuin. Ano lulutuin mo ngayon, ma?
Dagdagan mo lang.
Dagdagan. So sabi ko sa kanya, kung kukulangin yung itlog na bibili natin ngayon, sabi huwag siya mag-alala dahil meron pa tayong extra dalawang itlog. <laughs> Yung dalawang itlog daw mga kainags na extra natin ay bulok. <laughs> Bugok daw. <laughs>
Hindi ka kumuha ng saging. Saging.
Ay, hirap. Sabi ko yung dalawang extra eh. Eh, meron tayong dalawang extra itlog ah. Ah, ma, may dalawa tayong extra itlog. <laughs> Bugok daw yung dalawang extra itlog mga kainags, ano? <laughs> Amira. So by the way mga kainags, ano? Uh, tuloy natin yung kwento natin doon sa uh, pag nagkaroon ka ng alagang aso na may breed mga kainags. No? Kahit na walang breed, Basta pag nagkaroon ka ng dalawang ng, ng alagang aso, malaking responsibilidad talaga mga kainags, ano. Una, syempre oras, gastos, pag nagkasakit sila, tsaka sa pagkain. Marami, maraming, maraming time consuming mga kainags, no? Kaya talaga dapat eh, nako, paghandaan natin pag mag-aalaga tayo ng aso. Kaya nga, kung hindi nyo napapansin, halos araw-araw sinasama ko sa vlog natin yung mga pag-aalaga natin ng aso at yung aso, aso natin dalawa para magkaroon kayo ng idea kung paano magkaroon ng alagang aso. Mahirap, time consuming, magastos mga kainags, ano? Pero pagka gusto mo talagang mag-alaga ng aso at masaya ka sa pag-alaga ng aso, walang problema doon mga kainags, ano? Eh tayo, handa naman tayo kung anong mangyari. At least eh, napag-usapan naman natin ang family natin yan, kaya okay lang yan. Walang problema. Importante yung happiness na naibibigay sa atin ng ating mga alagang aso. Ayan, uh, maraming maraming salamat dun sa nag-comment, ano? Thank you. Talagang totoo yung sinasabi mo na time consuming, magastos ang pag-alaga ng aso. Ma, ano?
Asan na yung saging?
Saging? Kuha tayong saging.
Bilisan mo na kasi, uwi na tayo.
Uwi na tayo. O, sige, sige, tara, tara. Nagmamadali na si Mahal na Reyna. Yan, to, to, to. Hanap tayo ng saging dito mga kainags, ano? Asan ba maganda? Ito, ta sakto lang to. O, ito. Ayos na yan mga kainags. Tama na yan. O, sakto na yan. Hmm. Ah, siguro ano pa? Ito pa. Ah, saging. Ayos. Kasi Mahal na Reyna, na Reyna kasi mga kainags, so, nagmamadali yan kasi isang araw lang ang day off niyan. Kaya dapat sa isang araw na day off niya, eh, magawa niya yung mga gusto niyang gawin. Tsaka pag uwi kasi niyan, maglilinis pa ng bayan, magluluto pa ng mga kain namin. Kaya lagi nagmamadali ang pag-araw ng day off niya. Kaya kung napapansin niyo, pagka day off niya, eh, laging tara na, tara na, bilisan natin, bilis, bilisan natin kasi yun nga, isang araw lang ang day off niya. Pasensya na kayo mga kainags, ano. Ah, ganun talaga. Kaya dapat eh, marami siyang magawa sa kanyang day off. So hinahanap ko muna yung beef flavor dito mga kainags, ano. Hanap muna tayo. Ayan. So hindi po, hindi po nagagalit yung si Mahal na Reyna. Nabubuisit lang sa akin yun kasi ang bagal ko. <laughs> Joke lang, joke lang mga kainags, ano. Joke lang. Asan ba rito yun? Asan ba? Naku, may bumagsak na itlog mga kainags, oh. Ano ma? Kuha tayo nito. Magkano ba itlog ngayon? Mahal lang itlog ngayon ah. Ito mga kainags, ano. Ito na lang. Ah, kuha tayo nito. Yan. Lagyan natin dito. Ma, paki-double check mo nga. Please. Double check natin kasi minsan, ay, may katulad yan. Pag hindi mo din-double check mga kainags, oh. May crack. Double check muna natin. Hanap tayo, balik natin to. Yan, kumuha tayong dalawa. Tapos ano yun natin, ganyan-ganyan natin. Kasi minsan nakadikit sa ano yan eh. Nakadikit doon sa karton. Hindi mo na rin maluluto yan. Sayang din ano. Total, dito na rin lang tayo. Bumibili na tayo. Double check na natin para walang masayang. Syempre yan. Okay, okay itong dalawa. Meron tayong ano mga kainags, no, libre, libreng turkey. Wow, tamang-tama sa Thanksgiving ano. So kasi naka three hundred plus tayo dito nabayaran natin ano. Kasi pag naka three hundred plus ka, meron kang libre, libreng uh, uh, mga items dito. So sa ngayon, ang libre ngayon ay turkey. Tama-tama, di ba? Eh, magkano yung presyo ng turkey pag binili mo mga kainags, mahal yun. Saktong-sakto lang. Hanapin natin dito daw nakalagay. Ayun, yun. Ito, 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 mga kainags, ano? Ito yung free turkey natin. Wow. Ito na kung laki na nito. So hanap tayo ng mas malaki mga kainags. Pinakamalaki na. Ito, ayos, to, to, to. Ayos, kunin natin to. Yan, ang laki, no? So dadalhin natin to dun sa customer service. Tapos papakita natin yung resibo natin para katibayan na libre to para sa atin. So tara. Tama-tama, saan natin to, uh, lulutuin natin to sa ano. Siguro baka kalahati lang iluluto natin sa Thanksgiving itong October. October, pasasalamat sa lahat ng biyaya mula sa taas, di ba? Yan. Oh, so bali nakaano tayo mga kainags, ano, naka three hundred twenty dollars dito sa Superstore. Tapos dun sa sa kabila, ang nagastos naman natin mga eighty dollars, ano. Yan, bali four hundred dollars sa grocery mga kainags, ano. So bali nagagastos namin weekly, weekly yan mga kainags, ano. Weekly four hundred dollars yan. Bali may gastos niyan si Mahal na Reyna. Kasi hati-hati kami sa uh, gastusin sa bahay ni Mahal na Reyna, no. So bali sa isang sa isang buwan, bali one thousand two hundred sa grocery lang. So pagdating nga sa pagkain mga kainags, hindi kami nagtitipid ni Mahal na Reyna, no. Bali ano namin yan, eh, kumbaga parang uh, ano namin sa sarili namin tsaka sa family namin, ano. Parang premyo, prize sa pagiging hard work natin. Yan, kaya maraming maraming salamat sa ating Mahal na Reyna. Yan. Yan, so dito na natin nilagay sa sa trunk natin mga kainags, ano, para mas madaling kunin mamaya. Yan, tapos susuli natin to. Doon na, doon na sa mas malapit. Yan. So yung iba kasi iniiwan lang to dito mga kainags, ano. Actually yung five pesos natin sa Pilipinas, ang pagkakaalam ko pwede rito. limang piso sa Pilipinas, no, dito coins. Kasya rito. Yan, tapos uh, doon sa mga parating ng Canada, susuot nyo lang yan dyan, no, sa butas, lalabas na yung piso nyo. Uh, ganon din pagka kinuha nyo. Yan na. So parang kasukat ng limang piso natin to sa Pilipinas, ayan, no. Yan, no. So ito yung pinakamaganda mga kainags, ano, yung uwi na tayo. Tsaka pinakamagandang nangyari rito, nakasama natin si Mahal na Reyna at yung ating bunsong prinsesa. Makalipas ang isang buwan na hindi natin sila nakasama dahil umuwi sila ng Pilipinas. Siyempre kahit pagod ka, natatanggal yung pagod mo kasi kasama natin yung family natin, ano? Although may konting kulitan, asaran, pero masaya mga kainags. Dito na tayo sa bahay mga kainags, ano? Baba na natin yung mga pinamili natin.
Para makapagluto na si Mahal na Reyna. Oh, kayong dalawa. So yung nabanggit ko kaninang uh, budget namin sa grocery mga kainags, ano, na four hundred dollars kada linggo, every week. Uh, baka sa iba, maliit pa yon mga kainags, ano? Kasi sa amin yung four hundred dollars weekly, eh malaking pera na yun mga kainags, ano? Kaya nga, katulad ng nabanggit ko, uh, pagdating sa pagkain, hindi, hindi po kami nagtitipid. Yan. Pero nung nakaraang wala sila Mahal na Reyna rito, bali one hundred fifty lang yata yung nagagastos ko weekly. Yan. Pero ano pa rin, ka pera pa rin ni Mahal na Reyna yung ginagamit natin doon, ano, kahit na nasa Pilipinas sila. Ay, bastos yung aso natin. Sandali lang mga kainags, ano. Gagala ko muna to. Gagala ko muna. Nanginginig-nginig eh. Oh, mais ka dyan ha. <laughs> Saya. Yan. I-air fry, air fryer lang natin yung pagkain ng mga aso. Yan. Ayos na yan. Saya. <laughs> Ang daming ano mga kainags, ano kung napapansin nyo, yung mga gamu-gamo ba yan? Yung maliliit na parang langaw. Ayan oh, napapansin nyo ba? May dumapo sa akin oh. Ayan mga kainags, ano, napansin nyo? Maraming ganyan eh. Ayan oh. Ewan ko lang kung nakikita nyo sa camera no. Dami oh. Hanggang doon sa dulo, ang dami. Ayan, nakikita nyo ba? Ayan oh, mga lumilipad-lipad. Parang pag nasinghot mo to, sasama talaga sa sa butas ng ilong mo eh. Kaya talagang dapat importante, eh, wag natin gugupitin lahat ng balahibo natin sa ilong, ano. Yung mga lumalabas lang sa balahibo sa ilong natin yung gugupitin natin, ititrim-trim lang natin kasi pang ano yan eh, pang depensa natin sa mga dumi, sa mga usok na madudumi. Yan, sa mga ganyang insekto maliliit. Yan. Baka mapasukan yung mata natin tsaka yung tenga natin. Eh, tara, papasyal lang natin ito muna itong ating sa ano, si Mokong. Aso natin, pasyal muna natin, importante. Yan talaga, ito yung isa sa mga responsibilidad natin na talagang it takes time pag nag-alaga tayo ng aso mga kainags. No, kahit ba pagod na pagod ka na, kailangan mo pa rin asikasuhin to, bigyan ng oras para ilakad sila, bigyan ng time, pakainin, tara, sayon. Pakainin, himas-himasin, kausapin, nako. So yung oras ko mga kainags, ano, sa dalawang aso natin, siguro forty percent napupunta sa mga aso natin yung oras ko. Eh, especially kasi si, si Saya maliit pa. Kaya medyo forty percent. Siguro pag malaki na siya, pag hindi mo na kailangan talagang alagaan, katulad ni Sayo na matanda-tanda na, siguro baka maging thirty percent na lang yung oras na maibibigay natin sa kanila, no? At tapos syempre nagba-vlog pa tayo, nag-e-edit pa tayo, talagang uh, maraming oras. Pero masaya ako mga kainags, ano? Alam niyo ba yung mahirap, nakakapagod na trabaho, Pero masaya ka. Masaya ka sa ginagawa mo. Ganun ang nararamdaman ko mga kainags. Kaya hindi ako nagreklamo. Di ba? Yan, importante naman is yung masaya ka sa piling ng mga aso natin. Hanggang dito lang muna yung vlog ko mga kainags. Ano? Maraming maraming salamat sa pagsama nyo. No? At kita tayo sa susunod na vlog. Hanggang sa muli.